So ayun, what's up na naman mga daddy? Ngayong araw, magdi-deliver tayo sa Nagtipunan, Quirino. Tsaka sa New Gumiad. Yun. Pero Quirino na po yung parte ng iba dun ah. Pero yung iba din dun, Nueva Vizcaya, Dupax del Norte pa rin. So eto, biyahe na pupuntang Quirino. Pero alam nyo guys, yung sa Quirino talagang magandang lugar ang Quirino guys. Yung ibang hindi nakakaalam yung mga pupunta lang ng Sea of Clouds. Subukan rin lang pumasyal dun sa Kiat Falls. Ganda rin dun. So ayan, andito na tayo sa New Gumiad. Ayan. Dupax del Norte pa rin po to, Nueva Vizcaya. Dito kasi marami tayong mga customer dito. Yung mga nagsasabi dyan na tamang tambay lang tayo. Mga sinasabing wala naman tayong ginagawa sa buhay. Sabi-sabi nila, tamad, walang pangarap. God damn! Hindi, joke lang. Pero kudos pa rin sa mga taong pilit naninira, pilit nagsasalita ng wala namang alam, di naman nila inaalam ang buhay ng tao. Eh, good luck na lang. Basta ako, chill lang dito, tamang kain ng ice cream. Yun, ito nga sinasabi nilang tambay. Oh, di ba? O, tamang kain lang ng ice cream. Tambay nga daw kasi, guys. So, ayun guys. Hanggang sa muli. Paalam!